So ayun mga kapatlin lovers natin dyan, update naman po ulit tayo. Pang-apat na araw na nga po pala ng ating my lover husband dyan sa Korea. Ayan po yung kanyang ginagawa dyan. Ayan po, updated sana tayo sa kanya, kaso lang ay hindi po siya makapag-upload. Kaya ako pa rin po yung nag-a-upload ngayon. Yun po yung gaya ng nasabi ko nung nakaraan. Pag po wala tayong update sa ating Patlin Lovers, kaysa naman po tayo mag-update ng mga kalukuhan at mga kasinungalingan, ito na lamang po muna ang ipapakita ko sa inyo. Ayan, nakita ko pala yung comment ni Ate Cecilia. Yes po Ate Cecilia, hindi po talaga nagana yung, yung Vivo na cellphone sa Korea. Mamahalin din naman sana yung Vivo na yan, kaso lamang po is talagang ayan po yung unang labas. Samsung po yung cellphone ng aking asawa, kaso lang ay talagang yung college kong anak ay talagang gusto niya ay yung magandang cellphone, yung Samsung po S twenty-one po yun. Ay kaso ini kinalbor po ng aking ano, ng college na anak niya, gawa ng civil engineering po, mahirap daw po mag-search sa Google pagka ang cellphone ay hindi maganda. Kaya ayun po, hining, hiniram niya sa kanyang papa, nagpalitan sila. Kaya yan, hindi po siya nakakapag-live, hindi po siya nakakapag-update kapag nasa work. Ang ginagawa po niya is nagbibideo na lang po siya para ipasa sa akin at para may may update po. Ayan po, talagang ganun po yung sabi niya. Pag unang sahod niya ay talaga po nga, uh, bibili siya ng cellphone, uh, bago man, bago pa man siya magbayad ng mga nautang-utangan niya is bibili muna siya ng cellphone para naman hindi siya masyadong uh, uh, mainip doon kapag nagtatrabaho. Hindi naman po pinagbabawalan at napakaganda po, buti na lang ay mag- marunong siyang mag-drive at yun, may service sila. Ay kung hindi siya marunong mag-drive, hirap sila kung sino magdadrive papunta sa trabaho. Kaya yun po, nagpapasalamat tayo kahit, kahit po pa ganyan-ganyan yung ating lover husband ay marami po siyang alam na trabaho. Talaga pong dahil sa Pagiging padre di pamilya, talagang lahat po ginagawa niya. Kaya napakasaludo talaga ako dyan sa aking asawa na yan. Kahit po yan ay masamang pakiramdam, mga kung anong nararamdaman talaga pong kinakaya niya para po, para po sa kanyang mga pangarap, lalo na pangarap sa kanyang mga anak. Wala po kasi kaming ibang iniisip kundi ang mapagtapos yung aming mga anak ng kanilang mga, mga pag-aaral at kung ano po yung kanilang mga pangarap sa buhay ay mabigay po namin. At pag yun po ay nabigay na namin ay pwede na talaga kaming tumigil mag-asawa, magtrabaho. Kayang-kaya na po nilang buhayin ang kanilang sarili kung sila po ay mga nakatapos na at kami naman ang titigil. Kaya talagang yun lang po yung hiling namin sa Maykapal. Sana po ay gabayan kami at matulungan kami sa lahat ng mga pagsubok na aming mga pinagdaraanan. Ayan po Ate Cecilia, maraming salamat po kasi lagi po kayong nandyan sa atin. Lagi po kayo nakasupport kahit po ganito lang yung mga update natin. Kahit po masasabi ng iba na upload ng upload, wala namang kwenta yung ina-upload, yung mga kung ano-ano po yung mga sinasabi nila. Pasensya na po talaga kayo, ako po'y gumagawa lang talaga ng paraan para may maipakita sa inyo. Nanghihinayang din man po ako kung ititigil ko yung pagbablog natin, ay naumpisahan na natin. Ayaw nga pong ibang mga tao ay nasa three thousand laang, one thousand mahigit yung subscribers ay patuloy pa rin pong lumalaban. Tayo po kaya na tumataas na po yung ating subscribers ngayon. Alam niyo po ba ako ay natutuwa dahil sa loob na isang buwan ay man, nasa two hundred plus po yung nadagdag na subscribers natin. Di ba po malaking tulong yun? At lalo na kung magwawatch po sila na hindi po ini-skip yung ads, ay talaga pong malaking tulong po yun sa atin. Ang wish po natin ngayon ay sana'y makasahod na tayo at para po sa ganun ay meron naman tayong kitain sa ating channel kahit papaano ay yun. Yun na nga pong nasabi ko, makapagbigay tayo ngayon December kahit man lang kaunting panghanda o kung katulad nung nakaraan, kaunting bagay na pambili ng pansit or spaghetti man lang. Yun po yung ating target talaga, kaya po tayo nagpo-focus ngayon kahit ganito yung ating mga upload. Ayan po, ganyan po yung ginagawa ng asawa ko at saka ng kasama niya. Yan, tatalian po yan nila, tapos yan po yung ihuhulog nila sa dagat. Abalon po yung tawag dyan. Ah, dati po ay nasa Kim yung kanyang ginagawa, ngayon po ay abalon siya, abalon yung gawa nila. Kaya po yan, napakahirap, masakit daw po sa kamay, masakit sa paa. Ayan, tala, yan po yung kasama niya. Natumba yung cellphone kaya inaayos niya. Ayan, talaga pong tulungan po silang dalawa. Kaya nakakatuwa po sa umaga yung isang magluluto, sa gabi naman yung asawa ko, sa tanghali naman po yung bossing nila. Kaya talagang sana po ay patuloy ang uh, Ang, ang magandang pakikisama ng kanyang amo. Napakabait po talagang wala po silang masabi. Binigyan sila ng service papuntang trabaho. Tapos mga grocery, mga needs nila ay meron po talagang mga supply. Kaya po nakakatuwa kahit man po malayo sa kanyang mga kaibigan, malayo sa kanyang mga kasamahan, ang kanyang destino ay talaga pong nagpapasalamat pa rin siya kasi po mabait po yung napuntahan niya. Ganon din po yung kasama niya, mabait po yung kasama niya. Taga doon din po sa lugar nila, kaso lang po ay malayo lang po yung uh, barangay. Yun po. Shout out po sa lahat ng mga seasonal worker dyan sa Korea. Sana po ay lahat ay mabubuti ang inyong mga amo. At para po patuloy na magbalik-balik kayo dyan. Hindi na kailangan pang mag-T N T kung sakasakali man. Kung mabait ang amo ay magbalik-balik na lang para every eight months ay uuwi ng Pilipinas. Maaari naman pwedeng mag madagdagan ng sahod kung ikaw ay tatagal na dyan. Di ba ganun din naman, tiis-tiis lamang. Kaysa naman dito talaga sa Saudi Arabia ay talaga namang, ayan, shout out po, meron na namang kababayan na pinatay, nabitay po siya. Ayun po, panoorin nyo po sa, up-, sa update ni Kahuan. Yun po yung nag-update dito sa Saudi Arabia, talagang nakakaawa po yung ating mga kababayan. Yun po yung ating iniiwasan dito. Kaya kahit ano pong paghihirap, kahit ano pong ginagawa natin, eh, hindi na lang tayo nagrereklamo. Kahit po pagod na pagod na tayo, puyat, kahit masakit ang katawan, pag tayo inutusan ay talagang kikilos tayo, hindi pwedeng hindi. Dahil iniiwasan po natin yung talagang magkagulo ang, ang katulong at ang amo. Yan po. Yan, pang ilang, ilang ano na yan nila, ilang kasa na nila yan nila natalian. Yun po, pag natalian nila, lilipat na naman dun sa isa. Tapos yan na naman, bukas naman ay parang ang trabaho nila ay maglilinis ng mga lubid. Yung lubid naman ang kanilang lilinisin kasi nung nakaraang trabaho ng asawa ko, bago siya nagbakasyon, lahat ng lubid ay nilinis na niya. Kaya tuwan-tuwa yung kanyang amo. Ang problema lamang po ay kung anong kasipagan naman ng asawa ko, hindi naman sinuklian ng kanyang amo. Kaya talagang swertihan lang talaga. Kaya ayan, ngayon nga po pag nagtatrabaho sila, pag binibilisan nila, sasabihin ng amo nila sa kanila na huwag masyadong bilisan at baka ano, baka naman makasama sa katawan, dahan-dahan lang daw po. At minsan pa'y tinutulungan sila ng kanilang amo. Yung babae at lalaki ay talagang nagtutulungan dyan. Yung babaeng amo at saka yung lalaking amo ang magkakasama. Tsaka sila talaga natutuwa po sila kasi talagang talaga pong suportado sila. Yung parang alagang-alaga sila. Kaya ayan, ang patuloy po tayong magpapasalamat sa inyo at sana po ay yun nga, patuloy ang kabaitan at pagpalain lagi ng buong may kapal. At napakaganda po at marunong silang mag-English, hindi mahirapan silang magpaliwanag kasi salitang Korea mahirap talagang unawain. Kaya kung hindi mo po ma-, ma- maintindihan, ay wala ka pong magagawa, talagang nga nga ang aabutin mo. Ayan po yung iba nilang mga kasama, no. Yung iba may mga sasakyan din, ibang mga kapitbahay. Yun nga lang talaga, gusto niya talaga naka-live habang nagtatrabaho. Problemang problema pa rin talaga sa kanyang cellphone. Kaya yan, tiis-tiis lang mahal. Sana po ay uh, nandyan kayo palagi hanggang dulo. Hanggang makauwi yung asawa ko ay talaga mag-update po tayo. Hanggang sa nasa dagat po sila, kung papaano nila i-area ang abalon at kung papaano nila harvestin ang kanilang tanim na abalon. Kaya ayan po, sa mga hindi pa po nakakaalam kung ano ang abalon, makikita nyo po yun kapag ka nag-update tayo at yan, ibibideo lahat ng asawa ko para po makita ninyo. Yan po yung four days nila dyan sa Korea. Nagre-ready sila. Nung isang araw nga pala po ay galing na silang dagat at yun, mayroon din siyang video. Kaso lang po ay inap- maliit lang short video. In-upload niya po sa kanyang Facebook. Ayun po, marami din naman views. Kaya ako'y natutuwa kahit, kasi po ang dami nag-aabang. Lalong-lalo na yung mga kakilala natin, yung mga supporters natin. Nag-aabang po sila kung ano yung talagang trabaho ng isang seasonal worker dyan sa Korea. Marami pong iba't ibang trabaho, may factory, kung ano-ano po yung pwede mo ma-assign. Meron pong ano din, may farmers, depende lang po kung saan ka ma-assign. Yung asawa ko, ang in-applyan po niya ay land-based, pero napunta siya sa sea-based. <laughs> Kaya yun po. Eh, okay na rin po kasi mabait naman yung kanyang amo. Tapos sa kontrata is tatlo sila magkakasama. Pagdating niya is dalawa lang. Kaya okay na din kasi ah, mabait naman yung amo niya. Kaya yun, hindi nakakapagsisi kahit pa ganun. At saka yung nakasama niya is mabait din. Ayan po, hanggang dito na lamang ang ating video at talagang mag-ingat po tayong lahat. Always pray po at advance Merry Christmas sa ating lahat. Christmas niya kasi October, November, December is running to Christmas na yan. Pagdating ng December is one year left to go na lang, uuwi na tayo. Talagang sure na po yung uuwi tayo ng kahit na December, ah, November twenty-eight or twenty-nine, uuwi po tayo, mga ganyan po yung target nating uwi. Kasi magbe-birthday yung aking biyanan next year, sixty years old siya. Is gusto ko po nandun ako talagang, uh, kahit papaano po, kahit wala yung asawa ko, ay nandun ako. Kaya December, December next year, ah, November thirty or twenty-nine, yan po yung target nating uwian. Ayan po, ingat po tayong lahat and God bless. Ayan, nagpapaalam na rin po yung ating my lover husband. Yan po daw yung mga nagawa nila. Oh. Pinapakita niya lahat yung tinatalian po nilang ganyan, kasama yung lambat at saka yung, yung pinakang hawakan dyan. Yan po, pinapakita niya lahat kung saan ilalagay, kung saan papasok yung mga abalon, kung saan didikit, yung mga ganon. Parang may mga sisi-sisi din ay ano. Yun po, maraming salamat and God bless po sa ating lahat.